Halos dalawampung pamilya ang nawala ng tirahan matapos sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay Pinyahan sa Quezon City. Si Bien Manalo sa detalye.
Makikita sa video na ito ang makakapal at may itim na usok mula sa nagngangalit na apoy sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Tinupok na pala ang isang residential area bandang alauna imedya ng hapon kahapon. Wala nang nagawa pa si Eileen kundi ang maiyak na lamang habang pinagmamasdan ang natutupok na inuupahang bahay. Labing-anim na taon nang naninirahan sa compound ang pamilya ni Eileen. Kasama sa naabo ang mga gamit sa eskwela ng kanyang mga anak.
Po alam kung anong gagawin ko po eh. Wala kaming matutuluyan ba? <laughs> Lahat po na gamit namin, ubos. Mga gamit namin. Wala po kami naisalba. <laughs> Hindi na po ako umakyat kasi nagsiputukan na po yung mga T V namin doon, mga, ano, mga cellphone ng mga anak ko. <laughs>
Maging ang perang itinabi ni Eileen na dapat sana'y pangmatrikula ng kanyang anak sa kolehiyo ay naging abo na.
Iniipon ko po araw-araw, nag-iipon po ako ng isang daan para sa college ng anak ko. Ito po ang anak ko. <laughs> Alam mo kung magkano yun, trenta mil ba yun? Pero yung pera ko doon, hindi ko na naisip kung kukunin ko pa ba ang anak ko. Sana po, <laughs> kahit konting tulong lang po. Kahit galing lang po sa puso nyo. Yung <laughs> mayroon lang kaming matutuluyan po, yun lang po.
Patuloy ang investigasyon ng B F P sa tunay na pinagmulan ng apoy at ang danyos ng sunog. Sa tala ng barangay, nasa lima hanggang anim na bahay ang natupok sa sunog na tumagal ng isang oras. Nasa labing siyam na pamilya naman ang nawala ng tirahan na nanunuluyan muna sa barangay hall.
Kaya pinapunta namin rito, sabi namin, para may interview sila bukas ng D S W D, kasi Sunday ngayon, bukas ng umaga, dito sila, may interview sila ng D S W D, para alam kung anong gagawin sa kanila. Nandiyan yung tent namin, ah, sasabi namin sa kanila, pag wala matulugan yan, nandito naman ang, ano, ang tent. Ah, ngayon, mga, may mga konsyal na darating, bibigyan ng tulong pagkain muna.
Paalala naman ng otoridad sa publiko para maiwasan ang sunog.
Tayo po ay mag-ingat lalo po sa ating mga kabahayan. Ang lagi po namin sinasabi na mag-ingat tayo lalo na po sa mga saksakan, huwag po nating iwan ang mga niluluto po natin, lagi po natin yun bantayan.
Walang naitalang namatay o nasugatan sa insidente. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.